Suka.
Ayun ba yun?
Yes, that's a technique.
Doon ka na sa number 2.
Hindi, yung ginagawa ko para hindi mapanis.
Ah, pero yung number 3 mukha na.
<laughs> Mukha daw pala.
Sinasabi ko lang.
Sinasabi ko lang.
Pero parang hindi pa naman.
Oo. Oo.
Tuloy.
Ah, natanong ko lang parang mas malaki pa yung tiyan mo kaysa boobs mo. Ah.
Hello.
Wow. Lady in red.
Taray!
Ay!
That's so-called passion of knowledge.
Red pa.
Ano daw?
Daw?
That's so-called passion of knowledge.
Passion of knowledge. Passion of knowledge, ha?
Yes.
Sino nagturo nun?
Sino coach mo?
Ma'am Janet?
Ha? Sino nagturo nito?
Ma'am Janet yan.
Ma'am Janet?
Oo.
Uy, Ma'am Janet, ha?
Nakikita ko. Either si Ma'am Janet or Ma'am Evelyn. Silang dalawa lang yan.
Ma'am Evelyn!
Oo.
Naku, laki ng respeto ko sa inyo. <laughs>
Sige, kumusta?
Okay lang, kahit medyo nahihirapan.
Bakit?
Sa tingin ko, masaya ako.
Sa tingin ko naman.
Tingin ko naman.
Sa tingin din nila.
<laughs> Tanungin mo yung mga kasamahan mo.
Sa tingin mo. Oo. Huwag mo kami ano para kasalanan namin.
Wala kami kasalanan sa'yo.
Oo, ang tanungin mo ngayon, sa tingin ninyo, masaya ako. Harap ka doon.
<laughs> Ayun.
Oo.
Sige, tanungin mo.
Ha?
Huwag mo nang itanong.
Hindi.
Hindi. Itanong mo.
Itanong natin sa kanila.
Para bukas may matanggal na.
Masaya, masaya ako.
Yan! Diba?
Yun! Yun ang tama.
Masaya tayo!
Yan! Ano gusto natin marinig? Ready ka na.
Di ba? Ready na.
Anong pangalan mo pala?
Yes. Boss Dax.
Ah, Boss Dax.
Ducks. Ducks.
Dax?
Pag simple kamay, busdakan.
Ah!
<laughs> Boss. Ducks. <laughs>
Ay, gusto ko yun.
Yes.
Boss. Ah, ready ka na?
Ready na lang.
Okay. Okay lang yan.
Wala na kayong choice.
Oo.
Oh, choice na. Choice na.
Bunot, bunot.
Oh.
Okay. Ay! Napay ano?
Ay, laway.
Your question? Your question.
Ang question, ang lamok ba pag natutulog, nilalamok din?
<laughs> Ulit, ulit.
Ang lamok ba pag natutulog, nilalamok din?
Okay.
Okay? Ito po ay very short answer lamang po.
Ah, bahala ka.
Okay.
Bilang isang mamamayang Pilipino ng Pilipinas na may katapatan at dignidad, ang sagot ko, hindi.
Oh.
Eh, hindi nilalamok.